Jolly, balik tayo do sa ating pinag-uusapan. Ah, 'di ba? Parang parang panahon, 'di ba? Ah, hindi naman lahat ay fair weather lagi. Dito ba sa sa nature ng business mo, may mga ano din ba? May mga trials ka rin na nai-encounter along the way while promoting itong mga products na ito?
Yes, yung mga challenges or trials ko talaga ay hindi din siya gano'n kadali.
Mhm.
Dahil nung nag-start ako parang alam niyo po yun, parang laro-laro lang siya sa akin, eh.
<laughs> Hmm.
Dahil talagang gusto ko lang i-push siya dahil it's pandemic. So lahat po tayo is gumagawa talaga ng paraan nung pandemic, 'di ba po?
Mm.
Para magkaroon tayo ng ah, yes, to earn.
Oo, oo. To earn. Mm.
And then suddenly, habang tumataas siya, habang tumatagal, talagang doon mo makikita na when business is growing, doon na pumapasok yung mga challenges na sinasabi.
Mm. Yes. Oo.
So at first, hindi siya ganun kadali sa akin dahil nung nag nag-open nga po kami, it's twenty twenty, and then after two months na ma-introduce siya um, in some online platform, talagang ang bilis niya mag-open at sa sobrang ganda ng umpisa niya, ang akala po ng mga customers is we're a company in which pag may nag-ask for uh, questions, ganyan, may sasagot even the middle of the night, ganyan.
Mm. <laughs>
So there are some trials when it comes to, or for example, lack.
Hindi nila alam na one man na yung ano, yung <laughs>
Yes, at hindi nila alam na yung tao na yon is twenty years old way back. <laughs> So talagang hindi siya ganun kadali. And the fact na I'm working at night into uh, overnight rather, tapos in the morning we're studying, ganyan.
Mm.
So talagang nag-umpisa siya from scratch, nag-umpisa talaga siya ng mahirap. And if hindi ko po kayo maniniwala, even my logo, I didn't know how to made it. Hindi ko alam paano ko ipopost ang unang picture or ang unang post ko online that time. So talagang umpisa pa lang meron ng mga naging trials siya. And hindi lang yon, since nung nag nag-switch ako to other item or other product, feeling ko hindi magkakasya yung budget ko that time. Kasi when you open a business, hindi lang naman basta yan may pera ka. Hindi lang talaga siya yung parang, okay, meron akong ganitong pera, i-push na natin yan.
Oo, mm.
No, talagang you have to budget your money when you you, you want to start a business.
Marami kang iko-consider.
Yes, sobrang dami mong i-consider uh, consider the fact na hindi lang about the product, about uh, yourself, and kailangan yung linabas mo, hindi siya malulugi.
Mm. <laughs>
<laughs> That's the very uh, trial talaga.
That's the essence of business. Kumbaga, ah, as much as possible, pagka pag namuhunan ka, gusto mo naman siyempre, sino ba naman yung ah, mamumuhunan na ah, hin- gusto mo yung malugi ka.
Mm.
Definitely gusto mo na babalik sa iyo yon. And uh, the good thing is, yes, uh, may trials, may challenges, pero sabi mo nga, na-overcome mo lahat yun, Jolly. And uh, now, naka-focus ka dito and you're promoting na via online.
Yes.
Ayan. Ah, ngayon kasi, 'di ba, ito na yung uso eh. Ah, 'di ba, yung dalawang famous na parang name it, pwede mong ma-order sa sa kanila. So, somehow nakatulong din eh. Nakatulong din talaga itong modernong teknolohiya natin ngayon na maaari mong ma-promote in your own. Hindi mo, kasi kailangan mo dati na meron kang consultant, meron kang company to promote your your product. At least ngayon, kahit sa sarili mo, 'di ba? Eh, kung may makapagtuturo lang sa iyo na this is the first thing na dapat mong gawin, introduce your product online. So nandun ka na ngayon na dun sa pagpo-promote ng iyong mga produkto via online. Natapos na dun sa sa mga friends, sa mga sa family. And uh, kumusta ang ah, promotion naman online na uh, Jolly?
Ang promotion naman po namin online dahil nung napansin namin na parang ang D C Cosmetics ay hindi nagwo-work before on Facebook, on Twitter, uh, Instagram, nag-switch kami ng platform which is si TikTok.
Mm. Mm.
So si TikTok before, wala pa siya yung mga nauso ngayon na TikTok Shop, affiliate, wala pa yung mga may magmo-model sa'yo at ipopost sila sa TikTok.
Oo, ah, oo.
Kasi si TikTok hindi pa siya kilala before na you can sell on TikTok pala. So before, uh, nag-start kami using TikTok and then napansin talaga namin na pag pinupost ko si lip products, hindi siya napapansin.
Mm.
Pero pag yung nagpapalit ako ng hair dye, sobra-sobra ba yung <laughs> pumapansin. So talagang nung nakita ko, sabi ko, sige nga, itry kong i-post yung more on hair products pa. And then that's the time that I noticed na talagang si Hair Brand is for me talaga.
Mm, mm.
Hair Brand is for us dahil every time that we open new hair dye, we open new bleach, talagang sobrang dami po ang tumatangkilik sa mga products na yun.
So nakatulong din yung yung TikTok ah, to promote more itong ah, products mo.
Yes.
Oo. Yun na yun yung yun yung maganda ngayon. Kumbaga, maraming platform, maraming ah, ah, paraan online, pero sabi mo nga nakapili ka dito sa TikTok na kasi ang daming nanonood eh, ang dami talagang ano, ang daming ah, ang daming mga ano, ang daming mga nai-inspire, ang daming sinusundan yan, especially mga, mga pangbabae talaga. Kaya nga, babae ako, kaya ko to, 'di ba? Ah, yung iba kasi eh, parang ah, pagdating sa business, eh, kailangan pa nila ng ah, napakaraming mga kakausapin. Pero ikaw, sabi mo nga, eh, nagsimula ka na, kumbaga, sumugal ka. Oh, kasi, 'di ba minsan eh, gamble 'yun eh, hindi mo alam ah, what's next. And uh, ang maganda doon, Jolly, is ah, hindi ka sumuko. After nung first try mo na parang sabi mo nga, mukhang ah, this is not for me, eh hindi ka ano, hindi ka sumuko and ah, sa halip eh nagpursige ka. Kasi kung nagkataon na after your first try ay ah, sumuko ka na, edi siguro hindi mo mararating yung ah, yung uh, kumbaga yung estado mo ngayon. Alright, ah, siguro ah, eto, ah, hawakan mo 'yan. Oo. And ah, ipakilala natin. Alright. Ah, ano ba yung hawak mo na yan, Jolly?
What I have here is Aloe Ice Hydrating Booster. So this is new in the market um, of D C Cosmetics. So this product introduced last month. So nagtry kami for a very small amount and then napansin namin na ang dami naghahanap ng product na to. So we made the decision to put into big size in two hundred fifty milliliters.
Mhm.
And this product is for all types of hair na. Kahit hindi ka mag-shampoo, hindi ka mag-conditioner, it's a three in one hair products na talagang tatangkilikin ng buhok ninyo.
Ayun. So, malilis na kasi yung iba eh may shampoo, may conditioner pa at kung ano-ano. Pero ah, all in one na yan. Pag ginamit nila yan sa buhok, eh hindi na nila kailangan yung conditioner pa, Jolly.
Yes.
Mm. Okay. How about this one? Korean uh, Korean snail. Ah, ano naman to?
This product, Korean Snail, actually, it's in a new packaging, pero ito din ang isang best-selling products namin before in which if gusto mo maging uh, for anti-aging products and talagang this has almost whitens in just seven days. So you can see a result in just seven days without peeling. So hindi magda-dry ang skin mo, hindi din magkakaroon ng parang peeling uh, weeks. Kasi meron pong mga uh, products for like this, a soap na talagang pag gusto mo mag-whiten, para po siyang nagpipeel.
Mm.
So, we decided to open a kind of product or ibalik siya sa market, which is a Korean snail. At dahil meron siyang placenta and collagen. So, it helps people who have wrinkles, ganyan, or fine lines. At kapag gusto mo mag-lift, this is the best product talaga.
Wow. So, in seven days, makikita yung resulta pag ginamit yan.
Yes.
Alright. This one, uh, Korean Detox. Uh, tell us more about uh, Korean Detox, uh, Jolly.
Yes, ito naman, ito talaga yung product na kahit tinanggal na namin sa aming market, Even tinanggal na namin two years ago, may mga nagme-message pa rin sa amin na, "Ma'am, pakibalik po ang Acne Wonders."
Hinahanap pa rin.
<laughs> Dahil this product is for ano naman po ito, uh, provides a clean, flawless complexion that helps unnecessary oils and dirt for acne purposes naman siya. So ito po ay nasubukan bago namin siya ilabas sa market actually, na-try na siya ng isa naming tao na actually hindi naman namin siya totally kilala, pero ginawa namin siya as part of face model nito.
Mm, mm.
And this person has a P C O S po kasi. So, pag meron kang P C O S at meron kang mga pimples, talagang lumalabas siya naturally kasi it's part of your health issues. Pero, yun nga, aside doon, sabi namin, "Why not you try this product, Ac- Acne Wonders?" And then sabi niya, "Sige, itatry ko dahil sobrang dami nang hindi nag-work sa akin." Like, even put derma, ganyan, hindi talaga nag-work. And then in just a week, nakita niya yung result niya na talagang nawala yung pimples niya, nawala yung pamumula, yung, um, yung mga scars nawala din. At tinuloy-tuloy niya hanggang di na siya nakapunta ng derma. I'm very sorry. <laughs> But this product works talaga for acne uh, persons.
<laughs>
At hindi lang siya for acne persons, kundi para din siya sa mga may acne at uh, sa likod, yan, sa katawan, body acne.
Mm, mm.
Yan.
So, yan naman ang ah, yan naman ang solusyon doon sa may mga problems sa acne, Jolly.
Yes.
Oo. Okay, ah, just in case right this very minute, may mga gustong maging distributor. Is it possible po, pwede ba? Paano ba yung ah, gagawin ng gusto rin nila na sabi nga ah, masubukan and at the same time kumita rin just like you, Jolly? Pwede ba? Pwede ba silang maging distributor?
Yes, actually, uh, we're not look uh, we're not parang looking for a distributor or a reseller, like there's a specific location, ganyan.
Mm.
But we are open para po sa lahat, uh, in which it's a package, ganyan, for them. So if you want to start, you can message us at D C Cosmetic P H sa aming Facebook page. And open na open naman po kami for a specific, pag lalo na pag gusto nyo mag-start ng sarili nyong, uh, like be a boss, ganyan, at home. So, instance po na bibigyan namin kayo ng mga products or let's say yung mga chosen products nyo na gusto nyong isell.
Mm. Ayun, D C Cosmetics. That's your uh, webpage. Oo, D C Cosmetics. Tapos, ah, kung ano man yung gusto nilang ah, ah, itanong, pwede nilang ah, idaan doon. And ah, meron ka na bang mga sumasagot doon sa mga inquiries mo online na uh, Jolly? O ikaw pa rin?
Actually po, before, ako talaga, like, "Lord, please help me." <laughs> But then overall po, talagang biglang nagkaroon ako ng staff, nagkaroon ako ng mga nagsasagot ng inquiries. It's still a process po talaga dahil actually, hindi din naging maganda yung experience ko sa pagkuha ng mga inquiries before dahil Meron po talagang iba na talagang mas linook forward nila yung manloko.
Mm-mm.
So that's why it's very hard for me to find someone na talagang mapagkakatiwalaan ko as customer care, as a customer service.
Mm. Oo, um. Yes.
Kaya talagang sobrang dami pa.
Especially itong mga produkto na ito, Jolly, is a delicate product. Kumbaga, ah, kumbaga sabi nga natin kanina na yung buhok eh namimili nga sila ng gugupit sa kanila, ah, namimili sila ng sabon.
Yes.
So ikaw din kumbaga, ah, you're very lucky na kumbaga yung mga naging partners mo ngayon ay all trusted at kumbaga kaisa mo dun sa direksyon nitong ah, D C Cosmetics, 'di ba? Yun yung yun yung maganda doon.
Mm. Yes po.
So, maraming ano, marami siguro ang na-inspire while listening, while watching sa ating program ngayong hapon. Siguro ano yung pupwede mong ah, ma-share sa kanila na ah, sabi mo nga ah, ikaw ay twenty-three years old nagsimula, parang kasi yung ibang twenty-three hindi pa nila alam ah, ah, saan ba sila pupunta, ano ba yung gusto nila. So, ano yung pwede mong mai-advise doon sa mga kabataan na katulad mo na ngayon kasi, 'di ba, magugulat ka, ang babata pa nila pero they have their own business na. So ano yung pwede mong ma-share sa kanila, Jolly?
Ang maaari kong mai-share po sa inyong lahat ay wag natin tignan yung takbo ng mundo. Kasi hindi siya talaga minsan nagtutugma sa kung ano yung gusto mo, kung ano yung meron ka ngayon, hindi din siya possible na parang in the future, it's still you.
Mm.
Like me, I'm a hospitality uh, management grad- graduate. So, sobrang layo ng talagang ito yung course ko, napunta ako sa hair products and as a businesswoman.
Oo.
So, ang masasabi ko po sa inyo is ituloy nyo lang kung ano yung mga gusto nyo, ituloy nyo yung dreams nyo. At sa bawat pagtahak ng mga pangarap na yon, iyak lang, okay lang, pero wag na wag pong susuko.
<laughs> Ayan.
Hindi po tayo dapat sumuko.
Ayun. Okay lang na umiyak, 'di ba? Ah, siyempre, we're still human. Ah, kumbaga naapektuhan ka, nalulungkot ka.
Yes.
So, sige lang. Pero after na makaiyak ka, eh, ah, go on, ah, move on dahil hindi naman nag-i-stop yung buhay. Anyway, ah, tingnan natin yung mga partners natin dito. Baka may mga may mga napili na sila na mga paano ba? Ah, ikaw na lang siguro, Jolly, yung ah, bumasa nung ah, mga napili nilang ah, mga messages ah, para dun sa ating mga pagbibigyan nitong mga products bago tayo mag-wind up. And mamaya ho, antabayanan din po ninyo yun hong ating ah, gabay sa tagumpay. Ah, sino-sino ba yung mga ah, napili mo na pagbibigyan nitong mga products na ito?
Okay po, ang una kong napili na mabibigyan ng products na ito ay si Miss Olivia Valencia.
Olivia Valencia, okay.
Congratulations!
Hmm.
Ang next naman po ay si Irene Turingan de Guzman. Pangatlo po si Mim, uh, si Miss Shara Atim. Next po si Miss Mary Nard Kaintik.
Mary Nard Kaintik.
At ang lastly po ay si Miss Leanne Clarice.
And lastly, ayan. So sila yung mga maswerte this afternoon na habang nakikinig at nanonood ay ah, masusubukan itong mga ah, products na ating ah, pinag-usapan ngayon. Anyway, ah, Jolly, very inspiring ang iyong story. Kumbaga, sabi nga natin eh, sabi, pwedeng umiyak. Oo, kasi hindi naman pwede talaga na wala tayong may experience na ah, obstacle along the way. Pero ah, sana wag tayong eh, hihinto. And katulad nga nung ginawa mo, kumbaga, hindi ka huminto. So siguro yun yung isang magandang lesson, Jolly, na pwede nating iwan sa lahat ng mga viewers and listeners natin na sige po, ah, okay lang ho na tayo ay ah, hindi magtagumpay dun sa first attempt, pero never, never na mawawalan kayo ng pag-asa. Kung talagang gusto ninyo na mag-business, maybe your first try is not the right business for you. So, go for another one. Ah, katulad nga nung, ng ginawa mo. So, for now, siguro bilang panghuli, Jolly, ah, eto na yung gusto mo talaga. Ah, siguro, ah, ano man yung marating mo, ah, itong opportunity na binigay sa iyo ng ah, ah, D C Cosmetics ay itutuloy-tuloy mo na. Hmm. Ayan. So, maraming salamat dun ho sa ating gabay sa tagumpay para ho dun sa ating mga nanunood. To be independent is an achievement. That's very true. To be independent is an achievement. Kumbaga, oho, kasi yung iba masyadong, ah, ah, ikaw ba ay uh, kinukonsider mo na you're independent, Jolly, at this point in time? Ah, ikaw ba yung pwede mong sabihin, I'm now independent? Yes, ah, nandyan yung family, pero still, kasi may mga moments na kailangan you have to decide on your own.
I can say po na I'm independent kasi let's say not all battles and challenges uh, known by others eh. Kumbaga, ikaw yung mismong gumagawa ng solusyon na yun.
Mm-mm. Yes.
So, I can barely say talaga na I'm an independent uh, when it comes to managing myself, pagmamanage ng business, or let's say, if there's a battles nga po na sinasabi ko, Ikaw at ikaw lang talaga ang gagawa nun. Ikaw at ikaw lang yung magsusolusyon ng lahat ng yun.
Tama yun, oo. And uh, with that, ulitin mo lang uh, for finale your website para doon sa mga gusto pang magtanong about, uh, uh, to know more about doon sa mga products ng D Z Cosmetics.
Yes, to know more about our brand, D C Cosmetics, if you want to bleach your hair, if you want to inquire about hair cares, ganyan.
Gusto nyo kuminis, mawala yung, uh, yung uh, mga problema nyo sa mukha? Go.
Yes, that's right. So you can visit us on Facebook or TikTok, D C Cosmetics P H or D C Cosmetics. So in TikTok, we have there a lots of contents, especially if you have to uh, about, about bleaching hair, if meron kayong gustong tanungin about hair care, ayan, pwede namin masagot dyan sa TikTok. And Facebook naman, if you have some concerns and if you want to order, ayan, pwede po kayo mag-message sa amin sa aming Facebook account.
Well said. Thank you very much, uh, Jolly.